Uh, tayo po'y dumako sa ating pong uh, susunod na gawain, ang pagbibigay po sa Diyos. Amen. At uh, small recap po, alam po natin na ang church na ito ay uh, lubos po na naniniwala po na ang pagbibigay ay isang mabuting bagay sa ating buhay, no? Dahil dyan po pinapadaloy ng Diyos ang uh, saganang pagpapala po sa ating mga buhay, no? Dahil po kapag tayo po ay nagbibigay, no, nakikita po ng Diyos na mas higit natin, uh, na nalalaman po ng Diyos sa ating mga buhay na mas higit po natin binibigyang importansya uh, ang kanyang mga sinasabi, mga inuutos at tayo po'y sumusunod kaysa po sa ating mga pangangailangan sa buhay na ito. At uh, makipagbukas po kayo sa akin sa aklat po ng uh, Malachi three ten. Uh, bilisan na lamang po natin. Ang sabi po rito, uh, simulan po natin sa verse seven. Mula ng mga kaarawan ng iyong mga magulang, kayo'y nangapakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Diyos ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami, sa paano kami manunumbalik? Eight, ang sabi po, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ako. Ngunit inyong sinasabi, saan, paano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangasumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Sa ten, ang sabi po rito, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukan ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at iuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Salamat po sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Amen. Ito po, gasgas na gasgas na verse na po to, na inuutos po ng Diyos sa atin na patuloy daw po natin dalhin. Dalhin po, ibig sabihin, sa ating bahay pa lang nakaprepare na, no? Dadalhin na lamang po natin dito at ihulog po natin sa kamalig. Amen. Yung ikasampung bahagi po ng ating mga kinita o inani, sapagkat dito po, sinasabi ng Diyos kung paano niya padadaluhin sa iyo yung masaganang pagpapala na hinahangad mo sa buhay.
Amen? Di po ba? Sino po ang nais dito ng masaganang pagpapala? Ito po yung pangako ng Diyos. Amen. Sumunod ka po. Bigyang importansya po natin yung sinasabi ng Diyos sa ating mga buhay.
Amen.
Tinuturuan po niya tayo kung paano po tayo pagpapalain.
Amen.
Amen? May mapapala po ba tayo sa pagdadamot? May mapapala po ba tayo sa pagiging makasarili? May mapapala po ba tayo kung ang ating kayamanan ay sasarilinin natin at hindi natin pakikinggan ang tinig ng Diyos? Amen? Kung ang iyong pagpapala na natanggap ay merong buto at yun ay yung ikasampung bahagi. Kumbaga, yun na po yung ikasampung bahagi. Pero ito'y kinain mo pa at hindi mo itinanim sa lupa. May aasahan po ba tayong tutubo? May aasahan po ba tayong mamumunga? Hindi po ba't wala? Amen? Kaya po, ito po, inaanyayahan po ang bawat isa ng Diyos. Kanya pong lubos na sinasabi, pinagsisigawan, no? Na wag daw po natin siyang pagnakawan.
Amen.
Wag daw po natin aalisin sa Kanya. Amen? Yung, yung uh, karapatan na tayo pagpalain niya.
Amen.
Amen? Tayo po bibigyan ng Diyos sapagkat ang Diyos po ay mabuti.
Amen.
Amen? Simpleng bagay po. Simple lang kung ating uunawain. Amen? Mahirap po bang gawin na sa halagang one hundred pesos, merong sampung piso ang Diyos? Amen? Na mag-iingat po. Amen? Na siyang mag-iingat sa ninety pesos na nasa iyo.
Amen.
Di ba? Meron ka na ng bigas, ulam. Di ba? Meron ka ng pagkain. Amen? At aasahan mo pa na magbubukas ang dungawan ng langit upang ibuhos sa iyo ng Diyos ang kanyang mga pangako na pagpapala.
Amen.
Na hindi lang kaunting pagpapala. Amen? Kung tayo magtatapat. Ang sabi po ng Diyos, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Ganun kasagana ang nais ibigay ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya naman mga kapatid ko, patuloy po tayo magtapat. Sapagkat sa ating pagtatapat, amen, nagagamit po yan sa kanyang tahanan na ating pong tinutuluyan. Amen? Karoon tayo ng kisame, yung flooring, hindi na maalikabok, marami ng mga electric fan, meron na magandang mga kagamitan, maraming upuan, may mga lamesa na, at patuloy pa po yan na madaragdagan at madaragdagan pa. Magiging maayos pong lahat kung vice versa po, tayo magtatapat, tayo magbibigay, at patuloy po tayong pagpapalain ng Diyos. Amen? At diyan naman po sa may bandang dulo, uh, kung di po ako nagkakamali, yan po yung love gift, no? Nalalaman po natin na uh, dapat daw po bahaginan din natin. Amen? Ang mga nagtuturo po ng salita ng Diyos sa buhay po ni Mami na Uh, nagsusunog ng kilay. Amen. Nag-uubos ng oras sa Panginoon. Amen. Upang makuha niya yung pinakapurong, pinakapurong uh, nais at ibig ng Diyos na ipadaloy sa bahay panambahang ito upang matamnan ang ating mga puso. No? Amen. So hindi biro po yung, yung ganong gawain sapagkat uh, na kailangan po ng kalinisan ng buhay, kaayusan, sobrang pagtutok sa uh, oras at sa Panginoon. So hindi lang naman po siya pastor, siya rin naman ay nanay, siya rin naman po ay lola. So marami po siyang gampanin. Pero magkagayon man, alam po natin na siya po ay nag-uubos ng oras, nagbibigay ng oras, kaya naman po bahaginan po natin siya. Amen. Ng ating po mga natanggap. Meron din po dyan mission. Uh, kung atin po yung lalagyan, ay tayo po ay nakikibahagi naman sa mga paghayo po, pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Amen. Sa mang dako, nagagamit po yan pamasahe, panggas ng sasakyan. Amen. Upang makarating po yung, at, yung mga sinugo po ng Diyos na magpapalaganap po ng kanyang mga salita. At meron din po dyan, ano isa? Salo-salo, yan. Yan naman po, pag atin po yan nilagyan sa mga ganitong uh, ganap naman po, kagaya po Thanksgiving, meron po tayong mga nakahain sa pagkainan na ating pagsasaluhan, dyan po kinukuha yung ating pong pondo. No? Kung at tayo po maglalagay dyan, tayo po ay nakikiisa sa lahat po ng gawain ng Panginoon. Amen? At alam po natin na kapag tayo po ay nagagamit ng Diyos, amen, sa bagay po na yan ay kagaya po ng kanyang sinabi, ibubuhos niya po sa inyo ang isang masaganang pagpapala na walang uh, silid, sapat na silid na kalagyan. Amen. Kaya po inanyayahan ko po ang bawat isa sa atin na tayo po magbigay sa Panginoon.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay mag Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Sige po, kung wala na po, ang lahat po ba ay nakapagbigay na? Uh, inaanyayahan ko po ang bawat isa na tayo po yumuko at pumikit. At uh, stretch po natin ang ating kamay sa ating pong mga uh, ibinigay. Dakilang Diyos, Ama naming banal, patuloy po kami, Panginoon, nagpapakumbaba at nagpapasalamat, Panginoon, sa lahat po, Panginoon, ng pagpapalang ipinadaloy niyo po sa aming mga buhay sa isang buong taon, Panginoon, na lumipas. Amen. Ay patuloy po namin, Panginoon, na yes Lord, hallelujah, pinagpapasalamat, Panginoon, ang lahat, lahat, Panginoon, ng mga blessing na ibinigay mo sa amin, O Diyos. Sa kalakasan, sa karunungan, yes Lord, Father God, sa mga laban na aming napagtagumpayan sa iyong tulong, O Diyos. Yes Lord, hindi mo kami iniwan, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng ito. Narito, O Diyos, ang uh, aming pagtatapat, O Diyos. Amin po itinataas sa iyo, yes Lord, Father God, ang mga pagpapalang ito na alam po namin, Panginoon, sa iyo rin naman nagmula, O Diyos. Yes Lord, Father God, ibalik niyo po ito sa aking mga kapatid na siksik, liglig, umaapaw, walang sukat kahalagahan sa kanilang buhay. Yes Lord, Father God, gayon din, Panginoon, ang mga hindi po nakapagbigay, Panginoon, patuloy niyo rin silang pagpalain upang sa susunod po na gawain, Panginoon, ay makapagbigay na rin po sila at maranasan po nila, Panginoon, ang iyong katapatan sa iyong mga salita, O Diyos. Maraming salamat po, Panginoon. Dalangin namin na ito'y magamit nawa ng maayos sa iyong tahanan, O Diyos. Muli, sa iyo po ang kapurihan, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Atin po i-welcome ang susunod na tatayo. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos sa buhay po ng ating pastor.